Balita naman po sa lalawigan, lubog pa rin sa baha hanggang sa ngayon ang ilang lugar sa bansa matapos nga ang pananalasa ng habagat. Bukod sa gabaywang na baha sa Calumpit, Bulacan, problema rin ang nararanasang high tide sa probinsya. Natigil nga ang Brigada Eskwela matapos pasukin ng baha ang ilang paaralan. Ganyan din ang sitwasyon sa mga paaralan sa Masantol, Pampanga. Parang hindi mabasa ang mga module o para hindi mabasa ang mga module at libro, ipinatong ang mga ito sa mga upuan. Handa naman ang pamunuan ng eskwelahan na magpatupad ng alternative distance learning. Ramdam din ang pananalasa ng habagat sa Davao City. Nagmistulang ilog ang ilang kalsada dahil sa magkahalong baha at putik. Nahirapang makadaan ang mga sasakyan. Nagpatupad na rin ang preemptive evacuation sa ilang mga barangay. Itinaas naman ng Philippine Coast Guard ang high alert sa northeastern Luzon sa gitna ng inaasahang pinsala ng severe tropical storm na si Carina. Nakahanda na nga ang gagamiting search at rescue boats maging ang Coast Guard stations at substations. Ayon sa PAGASA, aabot sa thirty-nine hanggang sixty-one K P H ang dalang hangin na mararanasan sa susunod na tatlumpu't anim na oras. Huwebes, inaasahang lalabas sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Carina. Apat naman ang patay matapos malunod sa magkakahiwalay na lugar sa Bulacan at sa Cavite. Ayon sa report, namatay ang dalawang biktima matapos tangayin ang malakas na current ng ilog. Habang sa Tanza, Cavite, narecover ang labi ng dalawang lalaki. Hawak na ng kaanak ang mga nasawing biktima.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.